Ngayong araw ay holiday nga pala dito sa Taiwan, Kau kababali, at wala tayong holiday work at ganun din si Baby Love. Kaya babiyahe siya dito ngayong araw at magluluto daw siya. Tapos pagka hindi makulimlim or maulan, pupunta naman kami ng dagat para tumambay at magtanggal ng stress at mag-relax. Yes sir, so mamaya sunduin natin si Baby Love sa may train station.
So ayun ko kababali, uh, papunta na tayo ng train station para antayin at sunduin si Bebe Love kasi magtitingin pa kami ng palengke kung merong bukas para mamili ng karne kasi nga magluluto siya. So kita-kita na lang tayo sa my station ko kababali. Let's go!
So andito na pala tayo sa my train station. Ayan. Tunan Station, at inaantay na lang natin si Baby Love. Meron pa daw kasing dadaan na kway-kway kaya nag-stop yung train na sinasakyan niya. So andito na kami ng Baby Love sa market. Bibili siya ng lulutuin niyang chicken with baboy. Haha. Hindi mo nahaluan ng ano? Baboy? Ha?
Sige, haluan natin.
Hmm, try. Try pa. Magkano bibili?
Dalawang peraso niya.
Diba? Oh. Dalawang piraso lang?
Ang laki na nito. Ay, ano pala ito?
Diba?
Ganito. Okay na sa'yo ito?
Hmm. Kinamay mo.
Okay lang.
Ochenta. Yaw, yaw. Pwede ah. Ayun oh, yung doon. Ayun. Sabihin mo. Ha? Ipay. Yeah.
Oh, one hundred ten. Pang merkado. Oh, oh, yung galit nakakatanda. Ipay, i. Ipay, ha, sisi. Oh, nakatawad pa. So, nabili na namin yung dapat naming bilhin at pauwi na kami ng dorm. At gutom na yung dragon. <laughs> Nagbibismod na naman kasi gutom na daw. Kaya uwi na muna kami. So, we're home, kababali. At magpapainit na ng ulo si Bebe Love. Ay, ng ulam pala. Kasi nagugutom na yung kanina pa. At tignan mo. Kunting kibot, kunting ano, mainit ang ulo. Beast mode yarn. Oh, oh. Yan, pinainit na ng Bebe Love yung sisig. Tapos, papainit siya ng
Yung natira.
paksiw. Pagkatapos nga magpainit ni Bebe Love ng mga uulamin namin ko kababali, nagsikain na rin kami. Hindi na nga pala ako nag-video habang kumakain kami kasi ayaw ipakita ni Bebe Love yung kain ng isang gutom na dragon. <laughs> One second. Tahimik ka muna ha.
Uy, magluto ang baby ko. Nin adobo. Ano yung sabot? Ingkot ng kulot-kulot. Uy, seryoso na boss. Ewan mo to, putog.
Ibigay mo sa akin yung karne, dali.
Oh, mangluto yan ay Baby Loves nin adobong baboy with manok. Adobong manok with baboy.
Nawala yung ano, itlog pugo.
Yung. <laughs> Hindi siya nakabili ng itlog bobo. Sarado kasi yung bilihan, yung C J Mart. Kasi doon per kilo. Doon sa may Pinoy store naman nakapak siya. Kaya sobrang dami naman na nun. Kaya hindi na kami bumili kanina. So ayun, magluluto muna ang Baby Love kasi pupunta kami ng dagat mamaya at doon kami magtatambay, magre-relax muna kami at magchi-chill, pangtanggal ano, pangtanggal sama ng loob. <laughs> Ayan. Magdadagat siya. Manyo ya kano tapainsan.
Ah.
<laughs> At meron din pala kaming baon ito. Ay, sarap.
Hindi naman yan kasama.
Ay, hindi kasama to?
Yan, hindi yan sa'yo.
<laughs> Ayan, baon. Pagkain, ulam ni Baby Love yan. Tapos meron din pala kaming balot dito. Lalaga namin, kakainin namin ito mamaya. At meron pa, meron pa kami dito. Ah, pakwan. Ano pa ba? Wala na. Gamit na ni Baby Love yun. So, ayun, kung kababali, pupunta na kami ni Baby Love sa Chiding Beach. Mag-ano kami? Mag, anong tawag dun?
Unwind.
Ha?
Unwind.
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 Un unwind.
Unwind.
Wala hangin.
Please comment below.
<laughs> Ah, tara, let's go. Unwind. Unwind daw.
Daming people of the Philippines. Holiday ngayon eh. Ang taas niya. <laughs> Nakain na ng ano, tubig.
Mm, saan tayo?
Ito, tata na ay duyo lang oh. Ito, ay duyo. So, yun ko kababali, lumipat kami ni Baby Love dito. Uh, dito may puno-puno at merong pwedeng silungan. Unlike doon sa kabila, bilad kami sa init ng araw. Uh, uh. Oo. <laughs> Magpipicture muna daw kami ni Baby Love eh. Ay, ang daming tao rin dito. Ang dami rin tao.
Dito din ba tayo dati?
Oo, doon tayo sa kabilang side. Doon, doon tayo nagpicture. Oh, see. Kahit dito, pwede na dito ah.
Pagkatapos nga namin ni Baby Love na magpicture at nag-TikTok na nga din kami ay bumalik na kami dito sa taas para kumain. Habang kumakain nga kami ni Baby Love ay pinag-usapan na lang namin yung mga plano namin sa buhay. Isa na nga dun ay kung paano kami makakapag-hold up ng gold store. <laughs> Charot. Eme lang yung kababali, baka naman seryosohin nyo na naman ha. O siya't, kakain muna kami ni Baby Love at magkikwentuhan.
Ginabi na nga pala kami ni Baby Love kasi dumaan pa ako ng dorm para mag-update ng blood pressure ko. Tapos sabi niya eh, dumaan na din daw kami dito sa may barber shop para makapagpagupit naman ako at magmukha naman daw akong tao. Pagkatapos ko ang magupitan ay ito na yung kinalabasan. Yun lang. Lako, salamat!
Ano ito?